Kasing tamis ng mga ngiting sasalubong sa'yo dito sa bayan ng Balungao ang produktong mai-enjoy mo at paniguradong pati na rin ang mapapasalubungan mo nito, ang patupat.
Intayon ka Ilian, ramanan ti patupat ti Balungao. Kimas! Sa dami ng patupat na matatagpuan at matitikman dito sa probinsya ng Pangasinan, may kakaibang alok ang minatamis na ito dito sa Balungao. Handa ka na bang tikman to? Kita niyo yung nagimas! Ate, <laughs> dawatak!
Yung paggawa ng patupat is matrabaho siya kasi mag-uumpisa ka sa pagtatabas ng ganito, which is tatabasin mo siya into strips. And then yung proseso ng pagwi-weave, it takes time, kaya ma, ano siya, matrabaho siya. And then after this, pag na-weave mo na siya at naporma mo na siyang ganito, maglalagay ka ngayon ng malagkit. Ilulubog mo na siya ngayon sa tuba, which is tuba talaga yung ginagamit namin panluto. Yung tuba kasi hindi siya gaanong matamis and then may meron siyang certain aroma doon sa ano, pag na tuba ang ginamit mong panluto, iba yung aroma niya. Mahirap po siya kasi buwis buhay, kasi aakyatin mo yung hanggang sa maakyat mo dun sa taas and then dun ka mag-e-extract sa pinakataas niya mismo. Dun siya ine-extract yung tuba juice. Kumbaga namana sa mga kaninunuan, and then ito kasi yung pinaka-common dito sa lugar namin, which is Barangay San Aurelio First, Balungao. At ito yung pinaka ano namin, kilala dito sa amin, dito sa aming kumbaga simpleng munisipyo. Kahit papaano nakakapag-provide siya nung sa pang-araw-araw na pangangailangan. Meron din kahit papaano ay na konting naisi-save. Eh, nilakihan namin ng medyo konti ngayon, five pieces na. And then, ang bentahan namin is fifty pesos per bundle.
Araw-araw, bagong gawa ang mga patupat na madadatnan dito dahil madalas ay sold out ang mga ito.
Sa Barangay San Aurelio First, ah, dito sila yung mga karamihan dito na residente, sila yung nagluluto ng patupat na niluluto sa sweet tuba. Ito yung naging unique sa kanya kasi karamihan ay sweet, ah, yung sugarcane ang ginagamit, pero dito ay yung sweet tuba. And Dito lang sa iisang barangay mo lang siya, yung bang skills ng pagluto ng pagkuha ng sweet tuba at pagluto ng patupat, ah, luto sa sweet tuba, ay, ma- ay nahandlang ito sa iisang barangay.
Three days ang shelf life ng patupat without refrigeration, pero mas tatagal kapag nai-ref. Umaabot na nga rin sa ibang bansa ang mga patupat ng Balungao. Basta may steamer o microwave, mai-enjoy mo ang minatamis na ito kahit nasan ka pa.
If ever man po na mapadpad po kayo dito sa aming munisipyo or sa aming barangay po, subukan niyo po yung patupat namin kasi kakaiba po siya.
Katulad ng Balungao, ang kanilang patupat ay walang katulad. Kaya sa susunod na pasyal mo dito, huwag kakalimutang dumaan dito sa Barangay San Aurelio First para sa pasalubong na hahanap-hanapin mo.